Bakit kaya sa Maynila walang mga sidewalk at walang tamang lakaran ng mga ating pedestrian?
Pag umikot tayo ng Maynila, Dad, napapansin ko nga na lahat ng mga sidewalk parang kinakain na. Na ang Maynila hindi na siya nagiging walkable city.
Kung yan hindi nasusunod dahil sa kulang sa disiplina o merong mga pagkukulang ating mga namumuno, nagiging problema yan.
Maynila, takaw ng aksidente dahil walang sidewalk? Yan ang ating topic ng discussion natin today na pwede natin ma-discuss.
Bakit kaya sa Maynila walang mga sidewalk at walang tamang lakaran ng mga ating pedestrian? Kasi kawawa naman yung mga kababayan natin, nakikita natin pag umiikot tayo sa Maynila, karamihan sa kanila naglalakad sa kalsada, lalo na yung mga estudyante at mga kabataan paglabas ng paaralan. Napakalaking problema talaga yan at suliranin. Napapansin mo ba yon?
Actually, oo nga, pag umikot tayo ng Maynila, Dad, napapansin ko nga na lahat ng mga sidewalk parang kinakain na. Na ang Maynila hindi na siya nagiging walkable city. Parang nakakahiya nga tingnan ng Maynila kasi pag nakita mo ang gulo-gulo, tapos wala pang sidewalk, tapos nahihirapan pa ang mga, mga citizen ng Maynila na hindi sila makalakad na safely, tapos nagta-traffic pa dahil syempre yung mga tao na, nagla- na naghahanap ng sidewalk, pupunta na sila mismo sa daan. So either maaksidente pa sila or dahilan pa sila ng mas marami pang traffic dyan sa Maynila. Pag nakita pa nga natin ang B G C at ang Makati, ito mga prime examples ng mga pinakamagandang syudad sa buong Pilipinas, nakita mo ang mga sidewalk natin parang ilang metro na yun, ang haba-haba at ang laki-laki ng sidewalk natin. At very convenient siya sa mga citizen, ng mga tao na ng Makati at B G C, especially pag papunta sila sa trabaho, papunta sila ng school. Pero sa Maynila, parang wala nga silang convenience na gano'n. Kinain na ng mga bahay, kinain na ng mga vendor. Ano kayang makita mong solusyon dito, Dad?
Well, kasi ganito yan eh. Una, yung nangyayari nga kasi yung pagpapatupad ng tinatawag nilang easement rule, no? Kasi bawat property or bawat lupain sa uh, isang bayan o sa isang uh, lipunan, dapat meron kang easement para sa ganun may malakaran at may uh, magamit ang mga pedestrian o mga mamamayan na makalakad ng maayos. Kung yan hindi nasusunod dahil sa kulang sa disiplina o merong mga pagkukulang ating mga namumuno, nagiging problema yan. Kasi nga, siyempre, ang ating mga kababayan, kadalasan, gusto nilang sagarin yung kanilang uh, uh, building o bahay para sa ganon lumaki. Pero ang kapalit naman yan, ang magbabayad, ang magsasakripisyo, yung mga mamamayan at mga pedestrian. So napakalaking suliranin yan ng ating mga lipunan, lalong-lalo na sa lungsod ng Maynila. Kasi nga, makikita natin talaga napakarami naglalakad sa kalsada at talaga naman pati mga sasakyan nahihirapan. Eh, lalo na paggabi, delikado yan dahil baka mabundol mo yung mga tao ron at masasaktan at maaksidente yung mga kababayan natin. Kaya dapat magamot natin to. Ngayon, ano yung mga dapat gawin? Siguro, kung titingnan natin sa ibang bansa, meron silang mga ginagawang pamamaraan, ano? Yung ibang mga lugar na wala talagang uh, pedestrian lane, eh sinasara na nila yung kalsadang yon para na sa ganun, hindi na madaanan ng sasakyan. Or pangalawa, yung iba naman ang ginagawa, meron silang mga penalties na ini-impose sa mga lumabag, titibagin yung mga lumagpas doon sa easement rule na sinasabi nila.
So pangatlo naman, siguro may mga hybrid solution din yan. May mga ibang kalsada na talagang hindi mo na matibag yung mga gusali na inilagay doon. Siguro hindi mo na magagawa ng paraan yun, pero ang pwede mo gawin, isara mo na lamang yung kalsada sa mga uh, traffic or motor, uh, motor vehicles para sa ganun, mat- yun ang malakaran ng mga mga mamamayan. Pero yung nga naman, ang sinasabi naman ng ibang tao, pag sinara mo naman yan, baka naman lalong mas traffic kasi mas kakaunti yung madadaanan ng sasakyan. That's why kinakailangan pag-aralan niya ng masusi kung ano yung mga dapat na gawin at pwedeng gawin. Yung iba siguro tamang ikasara, yung iba tibagin yung ibang mga uh, lumabag. At pangatlo, siguro yung mga lumabag talaga, bibigyan ng penalties yan para na sa ganon, uh, pag gumawa tayo ng pagtitibag sa ibang lugar, sila yung nagbabayad nun dahil sa kanilang paglabag. No? Dahil talagang, at sa mga hinaharap, dapat bawal na talaga. Kasi pag hindi natin na binantayan yan, tuloy-tuloy yan at masisira ang uh, takbo ng ating lipunan sa Maynila.
Ngayon, Dad, nabanggit mo na titibagin natin yung mga ibang structures niyan. Siyempre, may mga gusali naman o mga bahay o mga vendors na yung mga structures nila, mga makeshift lang. Pero ano masasabi mo sa kanila? Kasi siyempre, uh, makipag-away yung mga yan. Uh, buong buhay na nila nandun na sila nakatira or nandun talaga yung hanap buhay nila. Pero alam naman natin na mali yung ginagawa nila, na kinakain nila yung sidewalk dahil hindi yun property nila. Property yun ng gobyerno at property yun ng uh, tao ng Pilipinas. Uh, anong masasabi mo sa mga magiging reklamo or pag-aaway nila sa atin?
Kasi ganito yan eh. Alam nyo, sa isang sambayanan, pag walang disiplina, talagang magugulo ang kaayusan ng ating lipunan. Napakahalaga na disiplinado tayong lahat. Kung gusto natin gumanda ang takbo ng ating kinabukasan at ng ating mga susunod na henerasyon, dapat ipatupad natin ang tamang disiplina. Bagamat ganon, siyempre naunawaan din naman natin na yung ibang kababayan natin na ma- kulang sa kinikita, kaya kailangan nilang magkaroon ng vendor or uh, tindahan sa mga kalsada, pwede namang gawa ng pamahalaan na bigyan sila ng magandang pwesto sa mga pamilihang pampubliko para mabigyan sila ng tamang lugar na pwede sila maghanap buhay. Kahit natulungan muna sila, bigyan sila ng grace period o subsidized uh, rental para na sa ganun hindi sila mahirapan. Pero kung sasakupin yung kalsada at doon sila maglalako, eh, sa, ang kapalit naman doon, traffic, aksidente, at pahirap sa ating mga pedestrian at mamamayan, hindi rin naman patas yun. Kaya dapat disiplinahin natin yung ating sistema at at the same time, tulungan natin yung mga kababayan natin na, na nagtitinda. Yun ang una. Pangalawa, doon naman sa mga may gusali at may mga bahay na lumabag na, dapat i-penalize natin yung mga yan. Bigyan natin sila ng tamang Panahon para i-correct o baguhin yung kanilang pagkakamali. Kung hindi, may penalty, mas mataas yung kanilang babayarang buwis. At kung hindi, maaring yung kalsada nila, kung talagang napakarami doon na lumabag at mahirap ng tibagin dahil nga masisira yung mga struktura, isasara yung kalsadang yun for pedestrian use only at yung mga ibang kalsada na lang ang pwedeng daanan ng mga motor vehicle. Yung mga kalsada na pang pedestrian na lamang, yun ang nakikita kong paraan para na sa ganon ay may tawiran at may lakaran naman ang ating mga kababayan. At yung mga ibang kalsada na lang ang talagang for motor traffic uh, use kung talagang walang lakaran doon. Para sa ganon, mabawasan natin aksidente, disgrasya, at at the same time, maging practical yung solusyon natin. At syempre, ang sinasabi rin natin, yung mga lumabag na mga gusali at bahay, dapat magbayad sila ng karagdagang buwis kung talagang hindi na pwedeng tibagin at maraming madidisgrasya o mapipinsala dahil nga napakalaki na ng gusaling nilagay nila. Kung talagang hindi na pwedeng tibagin, dapat i-penalize na lamang sila para na sa ganun yung karagdagang kita magamit yun sa pag-i-improve ng ibang kalsada na pwedeng gawing pedestrian walkway. Yun ang mga nakikita natin ng mga pamamaraan. At sana ito'y magsibling, magsilbing isang pagmulat sa mga kaalaman at ka, ating mga mamamayan at mga namamahala na dapat lagyan na natin ng disiplina. Dapat sa susunod na hinaharap, siguraduhin naman natin na lahat ng itatayo ay magkaroon na ng easement para sa ganun mas gumanda ang lakaran at pamamahala ng ating mga mamamayan. Siya nga po pala, ako si Michael Say, inyong dad ng bayan.
Ako si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan.
Defender, remember, tagapagtanggol na naaapi, laging maaasahan kapag ating kailangan, magsisilbing liwanag. Defender, remember.